Sa mga alaga natin mga idol, kay Bagwis, sa Kawago, at kay Bagsik. So andito pa rin sila mga idol. Saka na lang natin i-release si Bagsik pag medyo okay na yung panahon. Kasi panay kuan dito, panay ang lakas na. Mga idol, shoutout sa inyo lahat. Shoutout sa 47,000 subscriber natin. At shoutout din sa 4.8 followers natin sa Facebook. So, bali mga idol, sa episode na to, update ko kayo sa tawag nito, sa owl na nakakuha natin na rescue. So, tawagin to dito sa amin mga idol, bukaw. So, bibihira ka lang makakita nito dito sa amin. Bihira lang, kahit nung bata pa ako, hindi ako nakakita nito. Bale, ngayon lang ako, siguro nakakita ko nito nung kuwan pa. Nasa 11 years old pa lang ako, nakakita ko nito. Tapos, ngayong taon lang. Ngayong taon dito sila, marami sila dito sa mga kawad ng sa mga kuryente. Tapos, kasi may mga kuwan na ngayon, yung mga street light. So, doon sila sa kawad ng kuryente nagdadapo. So, yung hinahunting nila yung mga insekto na pumupunta sa ilaw. So, yun nga lang mga idol, pinag-interesa ng mga bata, tinirador. So, ito, dito ngayon, wala na mga idol, na matay. Grabe siguro yung tama dito niya sa mata, kasi kita nyo naman yung mata niya, pikit na pikit na talaga. Pinakain ko pa kahapon, bale hindi siya kumakain na kuan, na pagbigyan mo lang. Sinusubuan ko pa. Problema, ganun pa rin, namatay pa rin kasi siguro yung mata niya na tinirador, grabe yung damage, kaya namatay. Ito siya mga idol, oh. Dito ko sa muna kinulong sa kuan, nilagay. Pinakain ko pa kaninang umaga, wala pa rin. Mga idol, oh. Kaninang umaga, pinakain ko pa siya, hindi na makalunok ng pagkain. Kaya pinainom ko na lang siya ng tubig na may dextrose powder. Wala. Nakakuha na talaga siya.
Sayang. Bibihira lang yung ganitong ibon dito. Tinirador pa. Ito yung mata niya na nako ano. Grabe ang damage na mata niya. Sayang. Ayan. Ito yung mata niya. Ganyan yung mata ng bukaw. Grass owl din siya tingnan pero maliit. Para siyang kuan lang. Parang bato-bato lang kalaki. Tingnan niyo naman yung ano, yung tuka. Kawawa lang. Tinirador ng mga bata. Makuan kasi ito mga idol, tawag nito. Maamo naman to kapag gabi mga idol. Ang ibon na to. Kahit maraming tao, hindi to lumilipad kaagad. Sayang lang. Kung nabuhay lang sana, i-release naman natin to. Sayang mga idol, wala na yung kuha natin, bukaw. Tingnan nyo yung kuko. Ayan, bukaw talaga yan. Di ko lang alam kung sa ano to namumugad. Para kakaalam ko sa kwanto, sa mga butas ng kahoy. Sayang. Ngayon lang ako nakakuan din ito, nakahawak o nakahuli, nakarescue ng ganitong ibon. Sayang. Sa mga alaga natin mga idol, kay Bagwis, sa Kawago, at kay Bagsik. So andito pa rin sila mga idol. Saka na lang natin i-release si Bagsik pag medyo okay na yung panahon. Kasi panay kuan dito, panay ang lakas na malalakas yung ulan. Tapos si Bagsik, train ko na muna mga idol sa dito, pakawalan lang muna dito na medyo may tali lang muna na para pag binigyan siya ng pagkain, yung masasanay siya na liliparin niya. Kasi sinubukan ko na siyang pakawalan dito. Mabuti kung dito lang sa area ko. Pag nakikita niya ako, kumukuha talaga siya ng pagkain. Nabibigyan ko siya. Ang problema pag nakalayo, minsan na pumupunta dun sa baryo namin.
O hinuhuli ng mga bata. Pero sinasauli dito. Problema nga hinuhuli, tsaka hindi siya marunong maghunting doon. Sa grass owl naman walang problema sa grass owl kasi maraming grass owl dito. So dito lang natin siya i-release sa bahay namin. Kahit dito na lang. So kung gusto niya na umalis, walang problema. Pag bumalik pa siya, papakainin lang natin. O bale mga idol, naikuha na natin to sa DENR mga idol. Naitawag na natin at pumunta na talaga ako sa DENR mga idol. Yun nga, yung bili nila, wag na daw dalhin doon. Kasi nga ganun din yung kuan pala, wala pala yung rehabilitation dito. Yung ititrain muna sila bago pakawalan. Pinapakawalan pala, may area sila na pinapakawalan. Problema nga, hindi marunong maghunting pa yung mga ibon. So namamatay. May nakapagsabi din sa akin doon na yung mga pinagre-release nila, yung iba namatay. Namamatay yung mga ibon. Kasi nga hindi marunong maghunting. Kaya nung tumawag ako, yun lang yung sabi sa akin, ako na mismo bahala mag-train at mag-release. Yun lang yung kinuha ko sa DENR. Kaya ako na yung parang ako na yung may-ari nito. So ako nang bahala mag-train sa kanila na makahunting o maghanap ng pagkain. So i-release naman natin sila. Tsaka si Bagwis, okay na yun mga idol kasi yung kuan niya, yung pakpak niya, fully kuan na siya. Yung tumubo na lahat nung nagtanggalan na yung mga pakpak niya, yung mga balahibo, yung nagduro tawagin dito sa amin. So okay na. Okay na yung kuan niya, yung pakpak. Si Bagsik walang problema si Bagsik kasi alam naman nyo naman na si Bagsik release naman talaga natin yan. Tsaka bumabalik lang talaga si Bagsik. Walang problema kay Bagsik. Pero kinulong ko siya kasi yun nga, yung malalakas yung hangin, bagyo. Hindi ko alam kung makakasurvive siya kaagad sa mga hangin o ulan kasi hindi pa siya matured talaga. O pag matured na siya, saka na natin sa i-release. Pero i-release natin pag okay na yung panahon talaga. So, siguro mga ilang araw pa re-release na natin kasi wala na akong nababalitaan na bagyo.
Siya nga pala mga idol, hanggang dito lang muna video ko. So pasupport naman mga idol sa kuan ko, sa Facebook page. So monetize na din ako sa Facebook mga idol. So bihira bihira ko nga lang ma-upload ng video. Pero monetize na tayo. So yun mga idol lang, dito lang muna video ko. Shout na lang sa inyo lahat. Shout out sa 47,000 subscriber natin. Shout out sa 4.8 followers natin sa Facebook. Yun mga idol, thank you.